Asec, para ho mabigyan ng babala itong mga motorista, ano ho ba ang kaparusahan kapag nasangkot ka sa isang road rage?
Ma'am, ang unang proseso po niyan, iso-show cause namin sila, isususpend muna yung kanilang license. Hindi po ibig sabihin suspend lang.
Mhm.
Kumbaga dadaan po kasi sa hearing, i-hearing namin sila, pero karamihan po ng mga na-involved sa road rage, lahat po yan na-revoke na yung lisensya o habang buhay na nawalan ng pribilehiyo makapagmaneho.
Mm.
Kaya ang mga kababayan po natin, sana mag-isip sila bago sila gumawa ng maling gawain ganyan, bago sila bumaba ng sasakyan, manakit ng mga kababayan natin, isipin nila yung kaukulang parusang aabutin nila.
Mhm.
Opo.
Mm.
Wala na po kasing disiplina, ma'am, sir.
Correct.
Yeah.
Disiplina po ang sa totoo lang. Sir, kung matatandaan nyo nung araw, ang road rage noon, nagbabarilan pa eh, yung time
Totoo po
Correct,
nila Rolito
yun.
oo.
Go.
Mm.
Oo. Oh, so at least nga ngayon, buti yung mga kababayan natin, sir, active yung mga netizen na nagvi-video.
Mhm.
Mm.
Malaking tulong po sa amin sila sa LTO eh. Napaparusahan yung mga dapat maparusahan.
Oo nga.
Hmm.